Karla Estrada, inaming hiwalay na umano si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ito ay ayon kay Cristy Fermin.
Hindi naman ako naniniwala na sa paghihiwalay isa lang lagi yung may diferensya, diba? Kaya lang, sinabi ko lang sa mga anak ko talaga na pag hindi na kayo masaya, mag-empake na kayo.
Nanindigan nga ang veteran columnist na si Cristy Fermin na totoo ang spekulasyon na hiwalay na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa kanyang showbiz vlog, sinabi nga ni Cristy na mismo ang ina ni Daniel na si TV host actress Karla Estrada ang nagkumpirma sa kaibigan nito na hiwalay na nga ang Kathniel. Narito nga ang sinabi ni Cristy Fermin. Aniya,
Basta kami po, paninindigan namin, hiwalay na po talaga sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At yan naman po ay nanggaling sa bibig mismo ng ina ni Daniel Padilla.
Ayon pa nga kay Cristy, kundi dapat ang tanong dito ay kung kailan umano naghiwalay ang Kathniel. Hula naman nga ni Cristy na nangyari umano ang hiwalayan ng Kathniel nitong mga nakaraang buwan matapos mapansin umano ang ilang pagbabago kay Kathryn Bernardo. Narito pa nga ang ilan sa pahayag ni Cristy Fermin. Aniya,
Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na. Ang tanong na lang natin ngayon, kailan ito naganap?
Iginiit pa nga ni Cristy Fermin na sana'y tanggapin na ng Kathniel fans na hiwalay na ang kanilang iniidolo. Narito pa nga ang dagdag na pahayag ni Cristy. Aniya,
Isang araw ay nagising na lang silang dalawa na hindi na nila mahal ang isa't isa.
Sa kabila nga nito, isa rin si Cristy Fermin sa umaasang sana'y magkabalikan pa nga si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Samantala, sa isang Facebook post ay mariing itinanggi ni Karla Estrada na sinabi niya sa isa niyang kaibigan na hiwalay na nga si Daniel at Kathryn Bernardo. Sa kanyang Facebook account, nirepost nga ni Karla Estrada ang isang ulat tungkol nga sa ilang mga sinabi ni Cristy Fermin. Sa caption nga ni Karla Estrada, sinabi niyang kahit kailanman umano ay hindi niya panghimasukan ang personal na buhay ng kanyang mga anak. Narito nga ang nasabing caption. Aniya, ito po ay walang katotohanan. Kailanman ay hindi ko panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng mga anak ko.
Hindi naman ako naniniwala na sa paghihiwalay isa lang lagi yung may diferensya, diba? Kaya lang, sinabi ko lang sa mga anak ko talaga na pag hindi na kayo masaya, mag-empake na kayo.
Isang araw ay nagising na lang silang dalawa na hindi na nila mahal ang isa't isa.
Ay, pwede rin yan.
Fall out of love.
Pwede rin yan.
Dahil sa tagal ng panahon?
Dahil sa tagal ng panahon, nagkasawa na o talagang naburo na sila doon sa sitwasyon ngayon na hindi na sila nag-grow. Meron din ganon.
Oo.